Muling isinagawa ng Tourism Department ang Philippine International Dive Expo o PHIDEX. At ayon sa kagawaran nitong nakaraang taon, nasa mahigit 70 bilyong piso ang naging ambag ng dive tourism sa ekonomiya. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi matatawaran ang likas na yaman na meron ang Pilipinas. Bawat lugar sa bansa ay tiyak na may pagmamalaki. At sa yaman na katubigan na meron tayo, hindi na katakataka na marami tayong world-class diving spots. Kaugnay nito, muling isinagawa ng Department of Tourism ang Philippine International Dive Expo o PHIDEX, ang pinakamalaking pagtitipon-tipon ng mga diving enthusiasts, industry experts at stakeholders. Dito ay may dive travel exchange na kung saan may business-to-business meeting sa pagitan ng Philippine dive industry at international dive tour operators. Ayon kay Secretary Cristina Frasco, nitong 2023, higit 73 billion pesos ang naging ambag ng dive tourism sa ekonomiya. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, ang diving ay kabilang sa mga pangunahing tourism products ng bansa. Nito lang muli na naman pinarangalan ang bansa bilang world's leading dive destination ng World Travel Awards o WTA.
We see the further expansion of dive tourism in the Philippines. Kaya naman po, inorganize po natin yung Philippine International Dive Expo para mas dumami pa yung ating mga dive destinations sa Pilipinas and that we will be able to sustain support for our popular dive destinations, ultimately para makabigay po tayo ng maraming oportunidad for livelihood and employment.
Kasabay nito ang pagpapakilala ng iba pang hindi ganong kakilalang diving spots sa pamamagitan ng pagsasagawa ng extensive dive audits at exploration. Sa kasalukuyan, nasa 120 diving spots na ang meron sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa naging mensahe naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., binigyang diin nito ang patuloy na pangangalaga sa likas na yaman na meron ang bansa. Ayon sa Pangulo, ang pangangalaga ng karagatan ay bahagi ng responsibilidad natin. Anya, malaki ang ginagampanan ng pribadong sektor para mapanatiling premier destination ang bansa para sa diving enthusiasts na mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Samantala, kasama sa expo ang iba't ibang mga rehiyon at mga lugar sa bansa at kanilang ipinagmamalaki ang kani-kanilang mga diving spots. Kasama na dito ang Mimaropa na hitik sa maraming diving spots, kabilang na dito ang Tubbataha Reef na kasama sa bucket list ng maraming diver. Isa din sa unique na makikita sa rehiyon ay ang mga dugong sa bahagi ng Busuanga na talaga namang magpapamangha sa sinuman.
Kaya meron tayong mga international na mga guests dito, tinitingnan ho nila kung paano naman nila mahikayat ang kanilang mga kababayan na pumunta po dito sa Pilipinas. Ang ating focus talaga pagdating sa Pilipinas, yung preservation at ang pag-aayos po, sustainable tourism actually, ang ating focus pagdating sa diving. Kaya ito po ay nagiging platform kung saan mag-uusap-usap ang iba't ibang stakeholders.
Kaugnay nito, ang Puerto Galera ay may ginagawang paraan para ipakita na posible na magkaroon ng development kasabay ng pangangalaga ng kalikasan.
We are the only municipality na nag-ooperate ng sewerage water treatment plant namin. And we make sure na yung mapangalagaan yung mga beaches namin. I'm very proud to say na na-solve namin yan sa Puerto Galera. Other municipality pumupunta sa Puerto Galera para makita yung SWTP namin, how does it work, paano siya ginagawa, paano siya in-institutionalize.
Dagdag pa ng alkalde, matapos ang deklarasyon ng kanilang lugar bilang Diving Capital of the Philippines ay marami ang mas naging interesado sa kanilang lugar, kabilang ng international community. Sa ngayon, naabot na nila ang kanilang pre-pandemic figure nitong Enero, higit 25,000 pagdating sa tourist arrival, na malaking tulong sa kabuhayan ng kanilang mga residente. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.